How do you manage, how you will handle the budget and yung sistema ng gasolinahan?
Walang gas! May gas ka? So guys, ito. Ang saksakan naman ng malas oh. Naubusan ako ng gas.
Yan. 5 minutes. Sana umabot ka. Uy, sorry, wala na akong ano. Dito daw, dito daw. Putek, eto na oh. Time check, 1 AM eksakto. Putek, pila tayo dito. Woo! Sakto, nagbi-blink na oh. Patay tayo na ilaw. Ayop na yan. Ayan mga idol, oh. Nagbi-blink na yung ano natin. Para siya gasolina. Putik. <laughs> Let's go, versus! Warrior. Yan. So, kasama na yan sa bayad natin sa registration mga idol. Let's go, let's go. Reflex. Guys. Palapat bridge na. <laughs> Umuulan pa din. Uy, grabe. <laughs>
Tayo, palit tayo ng medyas kasi basa. Basa tayo ng ulan kanina. Ayan o.
Good day mga idol, Yhuge MOTO here and welcome back to my channel. So for today's video mga idol, ito yung episode 2 ng ating series for the Boss Ironman, no? As part of our preparation. Okay, last episode, no, yung first episode natin, pinag-usapan natin ano yung mga dapat mong paghandaan between the grid and going to the first checkpoint, no? That is very crucial. So kung di nyo pa napanood, click the link below. Ayan, nandiyan yung link sa ating description and panoorin nyo na lang ulit dahil baka makatulong, no? Baka makatulong. And especially itong video na ginagawa natin ay para sa mga baguhan. <laughs> No? Sa mga baguhan lang, doon sa mga batikan, no? Doon sa mga datihan na kung makakatulong ito sa inyo, well, that's good. Pero ako ang gusto ko sana talagang bigyan ng mga tips and bigyan ng mga kung ano yung mga na-experience ko before is yung mga first timers, no? For Luzon leg lang naman. Luzon leg lang naman to. Alright, so again, this is Yhuge MOTO. Pangatlong beses na natin this year sa Boss Ironman. Iba ang ruta, no, nadadaanan natin compared to the past two Boss Ironman na sinalihan natin. Ang tip na gusto kong pag-usapan o sabihin for this video is how do you manage, how you will handle the budget and yung sistema ng gasolinahan. No, yan. It's very important, it's very crucial din. <laughs> Lahat na lang sinasabi ko, crucial. No? Pero totoo, kailangan alam mo anong lugar ka magpapagasolina, alam mo kung anong distansya yung mga lugar na walang gasolinahan from point A to point B, no? Kailangan alam natin yan. Okay, again, yung sinasabi ko dito, yung pinag-uusapan natin is based sa aking experience, no? Hindi ito, wala itong halong chemical, <laughs> wala itong halong magic, o wala itong halong kahit anong pag-aaral, no? Ito ay based sa aking experience sa dalawang Boss Ironman na nadaanan ko, no? So, ito yung unang mug. Ayan, 2022 tayo unang sumali sa Boss Ironman. So, ayan, nakita nyo, nababakbak na yung print niya. And still, my favorite, no? Kasi it's very memorable. That's my first time kasi. Ano ba yung sinasabi ko, no? Na tungkol doon sa pagpapagasolina, pag-handling ng budget, magkano yung inabot ng budget natin sa buong ikot natin sa Boss Ironman, no? Kung hindi kayo nakakapag-recon o kung hindi kayo makakapag-recon, ito yung tip, no, na gusto kong ibigay sa inyo. This is an alternative, no? Kasi kapag nag-recon ka, mga idol, yung ruta na dadaanan mo, malalaman mo yung road conditions. Pero sana kung magre-recon kayo, I-actual nyo. No? Kasi doon mo makikita, may mga lugar kasi, may mga local na gasoline station na, or like yung mga big 3 or big 2, yung Shell, yung Petron, they are usually closed, no, sa gabi, sa mga probinsya. Ang nakabukas lang yung mga local, no, mga local gasoline stations. So, sa haba ng tatakbuhin natin, hindi ito saktong 1,200 kilometers, mga idol. It's more than 1,200 kilometers, no? So, based on my experience last year, unang ginawa ko, syempre nag-recon ako, di ba? Tiningnan ko yung kalsada, yung condition, ganyan. Tapos, yung recon na ginawa ko is in-actual ko. Na actual na oras siya. From doon sa grid, sa take-off grid, and inikot ko talaga siya, no? Para alam ko yung road conditions, galawan ng mga tao sa lugar ng ganong oras, no? Number one, ang nagastos ko for the Boss Ironman, yung first year natin, 2022, kasama ang ano natin kasi dyan, ang registration fee is 5,000, no? Tapos, they decided to open the toll gate kasi ang dami na eh, ang dami na nagpaparegister. Umabot na yata kami ng parang 1,500 to almost 2,000. So, ang grid pa namin doon dito sa may Pampanga, no? Yan yung lagi, no, yung suki na grid. So, pag kagaling mo ng Pampanga, few meters pa lang, NLEX na. So, magkakaroon ng problema doon sa ano, magkakaroon ng problema sa toll gate. So, magkakaroon kasi ng clog. And yung mga participants din, mag-uunahan na. So, ang ginawa nila, doon mismo sa amin, sa grid, pwede ka na magbayad, no, ng toll fee. Dalawang toll fee yung binayaran. Isa para doon sa NLEX at isa para doon sa TPLEX. Okay, so 5,000 yung registration fee for the solo rider. Ano yata ako nun eh? Parang, ano tawag doon? Early bird <laughs> rate yung binayaran ko that time, no? And for the gas naman, sa allowance na dala ko during the event itself na, so yun lang yung dalawang main gusto kong i-discuss. The rest kasi is, yun, pinaayos pa yung motor, di ba? Ang gamit ko pa that time is CB650R. Tapos, syempre, kailangan mo na matutuluyan, no? Dahil mas mahirap kapag dumating ka doon ng the day itself, tapos wala kang pahinga before the takeoff. Yun talaga, endurance talaga yun. <laughs> Sobra, sobra endurance yun, hindi ka matutulog, no? So, pwede kang mag-hotel muna or may motel or makikitulog kung saan, no? Okay, on the first year ko sa 2022, ang binayaran ko for the registration is 5,000. Ang nagastos ko sa gasoline nun is around 5,500. Pero ang baon ko nun is 7,000.
Tapos itong last year, 2023, ang binayaran ko sa registration is 5,500. Inclusive of, yun ulit, yung toll gate na naman, no? Pero dahil mas malaki na yung tangke ng motor na dala ko and cruiser type siya, yung, di ba, yung 2022 ko kasi is CB650R, no? So, 4-cylinder yun. Last year, ang gamit ko na motor is Versys 650. So, cruiser adventure type yung dala ko. Ang laki ng gasoline tank niya is 21 liters, no? Okay, so ang nirecon ko last year, dahil naikot ko naman na yung norte, madalas naman ako pumupunta dyan. Ang nirecon ko is yung nabago sa ruta, yung nadagdag, no? Ang nadagdag sa ruta last year is yung Bongabon. Yan, yung Bongabon Twisties, no, diyan sa may Nueva Ecija. Yun yung bago. So, kailangan ko siyang ikutin. Bakit? Kasi wala siyang masyadong gasoline station. No, kasi ang gasoline station yata diyan parang nasa may bandang ano pa eh. Baler, parang ganon. So basta nandun, no? Pag akyat mo kasi ng Bongabon, doon sa mga bundok na yan, wala ka nang iba makikitang gasoline station doon unless may open, no? Kasi ang daan mo diyan usually, nung tiningnan ko yung oras nung nag-recon is gabi na. Kasi ang take off natin, ang take off pala namin last year is sa Tarlac. So paikot kami na ganyan papuntang Bongabon. So gagabihin ka talaga, no, kapag late ka napaalis dun sa grid. So importante na makita mo talaga kung saan yung may gasoline station. Kahit naman meron yung mga debote, pag dumating ka doon ng late night na, sarado na yon. Okay, so ang baon ko dyan is 8,000 pesos. Ayan. Pero nagasta ko siguro baka mga 7 or 6,500 lang. Ayan. So, ang ginagawa ko dyan, usually mga idol, sa ganyan, no, para, di ba, ang style kasi dyan, lalo na sa mga baguhan, baka hindi nyo kabisado. And isa pa is, para hindi bumaba yung adrenaline, kasi ang iniiwasan natin dyan is yung magtagal tayo, no, sa mga stops, no. Ako lalo na, solo rider ako. Ang iniiwasan ko talaga dyan is magtagal. Ayokong tumagal sa mga stops. So ang ginawa ko, dahil tansyado ko yung motor ko, alam ko kung magkano, alam ko kung ilan litro yung laman niya pagdating do sa half, yung 1/4, no, nung ano natin, nung tangke. Hiniwalay-hiwalay ko na yung pera. Ano ibig sabihin? Naka-fold, no? Nag-fold yata ako ng puro tig 100, kasi ang folding ko dapat 700 kasi umaabot ako ng 700 na full tank, no, kapag nasa 1 bar, no? Pero mostly hindi naman talaga siya aabot ng 1 bar dahil ang ginagawa ko is every time na meron ako makikitang gasoline station, Pag nandun na siya sa half ng tangke ko, nagpapagasolina na ako kagad. No? Kasi mahirap mabitin. Ang ginawa ko is, yung every 700, naka-fold na siya. No? Patong-patong na siya na ganyan. Patong-patong na yung ano ko, yung tig 700. Meron siyang combination ng 100s na kahit apat, tsaka tatlong o anim. Anim na 50 pesos. So that's total of 300 and 400. Bakit? Kasi ang gusto ko sana mangyari doon palagi is pag magpapagas ako, bubunutin ko na lang yung isang fold. Pag yan umabot ng 600, sabihin natin 680, 670, ganyan. Binibigay ko na yung isang fold. And then I go na. I ride na. Kasi hindi ko na hinihintay yung sukli. Doon, mas napapabilis yung ano ko, yung pag-refill ko ng gas. Hindi ko na kailangan mag-stay ng matagal na para bumaba yung adrenaline ko. So pag bumaba kasi yung momentum, yung adrenaline, yun ang mahirap na kalaban, no? Kasi babawiin mo siya ulit eh. So, ang ginawa ko, kada may makikita akong gasoline station, alanganin. Although yung from, ano kasi, from Rosario, hindi pa kasi ako nakakaikot eh, from Grid to Zambales, so hindi ko pa nakikita yan. From Agoo, Rosario, kasi last year, paglabas namin ng expressway, di ba, bakbakan yan. So, matipid naman yung Versys, 650 sa gasolina. Mabilis. Takbuhan, ganyan. Pagdating sa dulo, gasoline station na yon. Doon sa pinakaunang gas station, wag na wag ka magpapagas doon. <laughs> Bakit? Kasi nandun yung lahat ng dumaan doon sa ano, sa expressway. Pero since hindi naman pala tayo dadaan ng expressway this year, yung mga gas station, dadaan naman na lang yan sa mga bayan-bayan. Kaya okay lang, no? Ang kailangan mo dito paghandaan is ano yung lugar from point A to point B na walang gasoline station, lalo na sa gabi. No? Itong ganitong experience na nangyari sa isang rider, parang nasa ano yata siya nito eh.
Baba. Ayop.
Parang nasa somewhere in Santiago or Tuguegarao.
Ah.
Basta papunta na siya ng ano nito, Dinadiawan, no?
Hindi ditulak. Ayop.
Nawalan siya ng gasolina. So, nasa Twisties. Siyempre, bundok eh. So, parang Isabela yata to, no?
Ay, nako.
So, parang ano, parang hindi niya nakita o hindi niya na-measure, hindi niya nasukat o natansya yung gasolina niya kasi hindi siya nag-recon, no?
Hindi umabot. Buti na lang pababa. Ay, nako.
Yan yung nangyari dito kay Idol na isa sa sumali sa Boss Ironman last year.
Ayaw niya, no? Oh, mag-start.
Hindi siya nag-recon. So pag akyat niya ng bundok, hindi siya nagpagasolina, ang dala yata niya 600cc na Kawasaki Ninja 600.
Walang gas. Shit. Pangengok. Kala ko aabot. Hindi pala.
Nawala siya ng gasolina.
Meron talaga pababa.
So, buti araw, no? Tapos nadaanan siya, ayan, nadaanan siya nila Jay, di ba? Tapos meron sila nakuhaan ng gasolina doon sa isang motor, no?
Napadaan si Idol Katagumpay. At saka si Idol.
Tapos, yun yung kailangan nating iwasan.
That's why you have to recon, number one, recon, and know the size of your tank, no, ng gasolina mo. Kahit sabihin mo na meron pa yan, kahit feeling mo aabot yan, when you are in doubt, magpagas ka na. Kasi ganoon din naman. Magpapagas ka rin naman, whether you like it or not, magpapagas ka din naman. So, hindi ka talaga makakatipid. Nagagastos ka talaga. <laughs> So, ang gagawin mo dyan, iikot ulit tayo naman. Pero hindi na dadaan yata ng Bongabon this time. Pero dadaan pa rin ng Isabela doon sa bundok-bundok na yun. And dadaan tayo ng Baler. So, pag nakita mo na doon sa mapa na puro sigsag na, ang ibig sabihin niyan, bundok yun, no? So, magpagas ka na, no? Magpagasolina ka na, para sigurado, no? Kahit sabihin mo na half pa yung ano mo, magpa-full tank ka na kasi mas malaki yung damage sa'yo kaysa gumastos ka, ano? Kaysa magpagas ka na kagad. So, yun yung ginagawa ko every time na nag-i-endurance ako, lalo na kasi malaking motor yung ginagamit ko. Nagdadala ako na naka-fold na pera na kaagad. And ang allowance ko, ang nagastos ko is, last time na sumali ako kay Tune, it's 1,200 kilometers gamit yung Tracer. Para naka 6,800 or around 7,000 yata ako for the gasoline, no? Yung last year ko naman versus 650 ang gamit ko, para naka 6,500 naman yata ako or more or less 7,000 din yung nagastos ko, no? So, ganoon lang lumalaro. Depende pa rin naman sa takbuhan natin and depende sa setup ng motor natin. Pero ang iiwasan talaga natin dito is yung in doubt ka na, na alam mo na baka mamaya maubusan ka ng gasolina and nag-hold back ka pa, hindi ka pa nagpagasolina, no? So, ayan. Again, ang madadaanan natin ng mga gasoline station, lalo na sa bandang norteng-norte, ng ganong oras, alas 12 ng madaling araw hanggang magmadaling araw yan. Mostly mga ano yan, mga local, no, na gasoline, Centrum yata. So karamihan Centrum. Malilinis naman po yan. No, kung baguhan ka at nag-iingat ka sa bago mong motor, kung bagong motor ang gagamitin mo ngayon, malinis po ang mga local gasoline, no, na nagre-refill dyan. Yun, yung Centrum. Ano yan, malinis yan. Nagpapagas po kami dyan. And wag na po kayong makisabay and makipagsiksikan pag nakakita kayo ng Shell o Petron. No? <laughs> Baka bumaba yung adrenaline nyo, sayang. So, mawawala yung energy nyo. Pag nakatikim kayo ng gutom, baka bigla kayong kumain. Kumain kayo ng madami, lalo kayong aantokin. So, yun ang tip natin ngayon. So, ang nagastos natin for the gasoline. Last year, CB650, last last year, CB650 is around 6,000. Itong Versys, ang gamit natin, matipid kasi yan. Around 6,500 to 7,000. And kay Tracer, nung nag 1,200 ako kay Tune, is 7,000 more or less yun nagastos ko din.
Alright, that's our episode number 2 for this BIMC Boss Ironman series, no? Ngayon, 2024 Luzon Leg. Kung nagustuhan mo yung video mga idol, huwag mo kakalimutan mag-follow sa aking Facebook channel at mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Okay? Kita-kits tayo sa susunod na video sa episode 3. Pag-uusapan naman natin is about sa ating mga gamit at mga gamit. <laughs> Ang mga gamit natin, no? Mga gear, mga helmet, lahat. Panyo, bimpo, and everything. Yan yung pag-uusapan natin. Na ano yung mga dapat na meron tayong dala during Boss Ironman. Alright, thank you for watching. Ingat kayo palagi. God bless everyone. See you!